Hala ka Edu, sino ba itong babae na tinuturong tunay na dahilan ng pagpunta ni Edu sa Albay? Grabe naman. Paano na si Veancy? At Veancy nakaramdam ba ng pagseselos? Bakit naman ganun, Edu? Gaano naman ba ito katotoo, mga kalingap? Iyan po ay ating malalaman maya-maya lamang. At bago po tayo magbigay ng sarili nating komento, pakiusap po na tapusin muna ang bidyong ito para malaman natin ang nilalaman nito. Isang mapagpalang araw po, mga kalingap. Kumusta po kayo? Narito pong muli ang inyong lingkod Kalingap Vlogs channel na maghahatid sa inyo ng panibagong update patungkol sa inyong paboritong Kalingap beneficiary na si Veancy. Ngayon po mga Kalingap ay inyo nang malalaman ang kung sino nga ba ang babae na nasa larawan at kung siya nga ba talaga ang dahilan ng pagpunta ni Edu sa Albay. Ganito po kasi ang nangyari, mga Kalingap. Habang nagsushoot ang mag-love team ay bigla na lamang na itanong ni Veancy kay Kalingap Edu kung may naalala daw ba ito sa Albay kasi ako ay mayroon naalala, wika pa ni Veancy. Sabay turo doon sa isang puno na kung saan ay ang eksaktong lugar o posisyon na mayroon ibang kasama si Edu noong mga panahong hindi pa nabibilang si Veancy sa Kalingap Angels. Alam niyo naman na mga Kalingap ang ating tinutukoy. Naging curious lang siguro si Veancy kaya niya naitanong kay Edu ang mga ganang bagay pero hindi naman ito big deal, mga Kalingap. Balik na tanong naman ni Edu kay Veancy ay kung ano daw ang feeling nito at nakarating na siya ng Albay. Masaya naman syempre, wika pa ni Veancy. Ikaw po Kuya Edu, ano po ang pakiramdam na nakabalik po kayo dito sa Mount Mayon tapos iba ang kasama? Resbak na tanong ni Veancy kay Edu. Okay na okay naman ang sagot ni Edu at masaya siya ngayon. At mas gusto ni Edu na kasama si Veancy sa Albay. Maaliwalas ang pakiramdam ni Edu sa mga tanawin ng Mount Mayon. Payapa daw ang pakiramdam ni Edu at sobrang nakaka-relax. At masarap din dalhin ang mga mahal sa buhay. Sabay tingin kay Veancy. Ang mahalaga kasama nila ang isa't isa. Nakakatuwa nga itong si Veancy mga Kalingap dahil sobrang nag-improve na ang kanyang personality sa pagiging mahiyain. Nakakapagbitaw na siya ng mga matured lines kay Edu gaya na lang halimbawa ng Tera palitan natin ng memories na yan. Pero mga Kalingap, napansin nyo rin po ba na parang matamlay si Edu sa shoot nila sa Albay? Or it might be may hangover o sobra ang pagod nila sa biyahe kaya nasasabi ng ilan na wala siya sa mood. And for clarification po mga Kalingap, mas maganda nga na napalitan na ang memories ni Kalingap Edu sa Albay since si Veancy naman na ang current love team niya ngayon. And both of them is looking forward na din naman sa kanilang mga future. Gaya nga po mga Kalingap ng mga supporters ng EDC ay nagnanais na maging sila na hanggang dulo. Well, for now mga Kalingap, no one can tell pa. Pero ang mahalaga ay nai-enjoy nila ang company ng isa't isa. Looking forward to more and sweet memories ng Team EDC. Kayo po mga Kalingap, ano po ang opinion nyo para dito?
Hanggang dito na lang muna po ang aking update mga kalingap. Kung gusto nyo po ang ganitong klase ng video ay huwag po kayong maiyang mag-subscribe para sa susunod pa po nating mga video. Patuloy pa din po nating suportahan ang ama ng Kalingap na si Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po sa lahat ng nakarating dito sa dulo. Please like and share po ang bidyong ito. Ingat po kayo and God bless po.